Ayan, pupuntahan natin tong ano rito. Ayaw na nila dito pumunta dahil natatakot. Marami rito natatakot eh. Pero susubukan ko kung may mga daan dito. Medyo nakakatakot nga ang daan, no? Oh. Dito pa lang, baka mamaya madulas tayo. Medyo kailangan mag-ingat tayo dito. Mahirap na. Pero ito, oh, yung mga baging na to, malalaki, oh. Pwede hawakan to. Dito pala. Ito yung baging na to ang makakapag-ano sa atin dito sa ano, daanan. Makakapagsuporta. Ayan, oh. Yun, mayroon pa ito doon, hanggang doon sa dulo. Marami ritong gusto pumunta pero natatakot talaga. Maglalakas loob na lang ako dito. Kasi medyo wala nga talaga. Walang pumupunta rito. Ayan, oh. Kahit yung kasama ko, yinayaya ko, ayaw. Natatakot. Yan, titingnan natin to. Ayun pala, kaya pala sila dito natatakot kasi yung mga bato. Napakaraming bato rito. Oh, maraming bato. Ayan, oh. Puro bato ang dinadaanan. Ito, mga maliliit na bato. Pero buti hindi naman madulas. Hindi naman madulas. Ayan, oh. Medyo <laughs> talagang kakabahan ka rito pag pumunta ka rito. Kakabahan ka dito sa ano na to, dulo. Kaya wala naglalakas loob dito pumunta. Pero hanggang silip na lang tayo dito. Ayan guys, ha, magpapatabi-tabi tayo rito. Tabi-tabi po. Kasi nag-iisa lang tayo rito na kumukuha nito. Ayan, oh. Ayan, oh, nakakatakot talaga. Pero siguro hanggang dito lang ako sa ano. Makita ko lang itong dulo rito. Hindi na ako pupunta sa pinakadulo kasi mukhang nakakatakot nga talaga. Oh, ayan, oh. Oh. Medyo hanggang dito na lang ako, di ko na kaya yun doon. Medyo nakakatakot, oh. Ayan, oh, pinakadulo siya. Oh, nakakatakot na. Oh. Hanggang dito lang tayo. Medyo kasi hapon na. Kaya medyo nakakatakot pumunta ron. Sige guys, mga kapalos, hanggang dito na lang.